Good morning. Good morning mga Lods. Pa four days na today. Kain po tayo. So hab-hab. At saka may nakita akong kutsintado om. Malinis naman yung kutsintado ni ano, Trops. Yung kutsinta. Tsaka, ano nga yung kape natin, Jun? Barako. Yun. Kaping barako. Sobrang baba po ng low tide. Yun. Sobrang baba po. Yan. Nag-almusal na sila at magsisimula na uling mag-work. So kanina, <clears throat> mga maaga silang nagising. Ang daming isda daw dyan. So ibig sabihin naglalakihan yung mga guno at saka may mga nakukuhang banak. Kaya ayun. So ting umaga naglilinis dito sina Ining. Oh, so tayo maglilinis din mamaya. So pa fourth day na natin today. So far ito yung pinakamatagal kong stay dito sa isla. Yan.
Away ng asawa, ate.
Ha?
Away ng asawa.
Sino, ikaw?
Kung may asawa.
<laughs> Away daw ng may asawa. Oy, Jack. Naawayin mo daw ba si Buds? So, ayan. So, tara. Kain na muna tayo. Kakain na muna tayo, mga lods. Wake up like this. Wake up like this na mataba. So, parehas na kami ni, ano, ni Belang nagtatabaan ngayon. <clears throat> Sa mga gusto nga po palang mag, ano, mag-avail ng kubo, may page po kami, ang Bella's Kubo. I-chat nyo na lang po, at saka may WhatsApp number naman po doon. Or pwede po kayong mag-message sa akin at sa number ko na ilalagay ko na lang dito. Yan. Diyan nyo po ako may message sa mga gusto pong mag-island hopping dito sa aming isla sa Pagbilao Grande. Yan. Sa Titans Island, dito ko kayo dadalhin sa aming kubo. Sa aking simpleng kubo. Pagpapasensyahan nyo na po ang kubo. At hindi po kami mayaman ay. <laughs> Hindi namin mapaayos ano. Pag nagstay kayo, saka namin papaayos yung kubo kasi nandun yung bayad nyo. <laughs> Sige, kain na po tayo.
Watch out for her dark side, yeah, she got some sharp eyes. See her for the first time, never let her out my sight. I just wanna stay up, look at you all made up. Dirty thoughts are seeping to my mind, I can't wait up. Ooh, she looks so good, got me straight in the mood. She read that room, she know just what to do. Moving that body, she dancing and shaking, it's making them crazy. She know how to move. She said she's ready to party. Huh, let's get it started. Tequila straight out the bottle. She looks so good when she's sipping a motto. I can't get enough, I need you, I think this is lust, not love. Cause everything that we touch gives us a rush, and everything that we taste feels like a drug.
Ayan mga lods, nandito ulit tayo. So, <clears throat> ay hindi yung loob ang iaano niyan, ang pipinisan ng kaunti.
Ah.
Lalagyan din ng loob ng ano,
Lang.
Palitada.
palitadang kaunti.
Oo.
Ah.
Inuuna lang ako rin bubong, baka daw makaulan.
Mahirap magpalitada pagka naulan.
Ah, okay. So yan, naglalagay na sila ng bubong.
Oo. Okay, dulo-dulo ang pang konti. Yan.
Okay.
Yan, dati po kasama ni Boy Tapang.
Mm.
Nakakain tayo ng tabo. <laughs> Doon lang. Abante pa.
Kakain ng damo.
Di pa. Ano ba natin yan?
Yan, naghuhugas ka ng pinggan.
Oo nga.
<laughs> So ayun, natapos na ang bubong.
Diyan, diyan.
Nagpapalitada naman tayo ngayon sa loob.
Mahigit may kwan, hindi na natin lalagyan ng kwan yan.
Siya matindi.
Para may pasingawan.
Siya matindi.
Hindi naman mambuso kung hahaplang pa dyan sa pati. Ay, yung kabila.
Nakikita.
<laughs> Kaya, kaya.
So, nagpunta ulit tayo sa Kabayanan para bumili tayo ng mga materyales. So, ayan, may sawali tayo. At mga kahoy. So, check naman natin yung ginawa nila. Kung kumusta na baga. Yawn. Yun. So, nakikitaan na ng proseso. So, pininis natin yung pinakaloob. Hindi naman pala pininis, yung inano lang. Kasi pag hindi po, maglalaglagan yung mga yan. So, yan. Ayos na. Hmm. Diba? Hmm. Ay, Bella, huwag ka dyan. Oh. At ito, ipapaayos na rin natin yan. Tanghali, tulog muna ang mga itik. <laughs> Tulugan, tulugan.
Hindi to pag nakasaksak, no?
Hindi. So yan, sinira na po na nila. Yan po ang aayusin. So ayan na po. So nakita nyo naman, ayos na. Yan, videohan natin. Huwag ka na sumama, Bella. Sus Mariosep. Kada galaw ko na lang. Naistorbo ang pagtulog mo. So ayan. Wow, panlaban ng Mister Universe. Noong.
Kabataan.
<laughs> So ito na yung crazy cat. Sigurado yung papasok dito masisiraan ng ulo.
Crazy. Are you crazy?
Mm-mm.
Hindi, tatay, yari ka. Namatay. Yung anay, oh. Hati.
Ayan, oh. Lilinisin pa yan. So lahat na.
Lalagyan pa yan ng tiles?
Mm. Kulang pa yan?
Hmm, hindi pa ikot.
Oh, hindi.
Hindi. Iwan ang tsinelas sa labas.
Ayun, oo nga. Para hindi laging yung buhangin.
Papasok ko naman yung akin. Okay.
Mm.
Papasok ko naman yung aking tsinelas.
Mm.
So, ito naman ang sinisimulan nila ngayon. <laughs> Kita kaya sa video! Naguhugas na naman ng pinggan. <laughs> So, ayan po. Number fourteen. Oh, na, nilagyan pala to ng number. Number fourteen. <laughs> So, ganito muna kakalat. Na. Ayan. Pinaghahandaan na po talaga yung ano, yung mga guest. <clears throat> So, ito yung napanguhan nila pagkatapos nila magtrabaho. So, pampulutan daw nila. Ang luto ay niluyahan. Ayan. Salabat. <laughs> Hindi mawawala yun.
four by four.
Hmm.
four by four by six.
Dalawa pa. Kala ko'y kahoy din yun ay. four by four. Yung, mm-hmm. Ayan. Quatro kantos pala. So, nakakain na po kami. Ang ulam namin ay sinigang na may mustasa.
Ayun, hinahango na yung pulutan. Pakita mo.
Ayun. Na.
Lapu-lapu, tamaral.
May lapu-lapu yan?
Ah.
Ayan, lapu-lapo.
So, ayan. Oh, aba. <laughs> May talakitok pa.
May talakitok pa.
Yun.
Mm. Ito naman yung ulam namin. Ulam namin ay uh, may
Tipon sinigang.
alimasag, may mga hipon at may isda.
May pusit pa.
Wow! Seafood sinigang. As usual, luto ni Mama June. Siyempre, ayan. Oh. Game-game na yan. So, ayan. Good morning ulit, mga lods. Yun. So, pasensya na kayo, maingay. Gumagamit kasi tayo ng generator nating maliit. Maliit lang yung generator natin. <laughs> So, ayan. <clears throat> So, ikakabit na yung mga pinto. Tapos, ginagawa na rin, uh, ina, binabago pa ito.
Ay, luma.
Oo, rin na lang. Ano sa bubong?
Oh guys, pwede na itong tulugan.
Nakatayo?
<laughs> Matayo lang.
Hmm.
Hindi pwede sa matabayan.
<laughs> Hindi ko to ikakat. Marlon, diyan ka daw tutulog pagdating mo.
Aba, nakatiles siya. Tayo nga, ano lang, kawaya.
Mm, ikaw daw nakatiles.
<laughs> Nakatiles ito na natin yung uduan.
Yan mga lods. Ay, katanga. So, mag, magbububong na sila. So, nagtanggal ng ibang bubong. Yun. <clears throat>
Ilan, ilan yung yero?
Anim. Simula na silang magbubong. So, si Buds yung nasa taas, tsaka yung tatay ko. Tapos natapos na rin yung sa C R. Nalagay na sila ng sa inodoro. So, nalagay na yung isa. Ayan. So, yan, nakapaglagay na ng dalawang yero. Tapos si kuya naman nagtatambak para tumaas. Tapos, kinakabit na rin ng mga pinto.
Meron pa tayo, marami pa. Yan.
So, igagala natin sila.
Marami, tama, tama rin.
Sayang. Hindi, ang dami sampalok sa isla. Doon sa Titan.
Hilaw pa, hilaw.
Kung hinog eh.
Pangasin.
Dapat ay hinog.
Tingnan mo tatay kung hinog.
Hindi, bukas na. Para nakuha na. Kasi may ginagawa pa din doon sa mangunguha ng kawayan sila. Yan. Kit. Diyan ka lang! Saglit lang naman! So, mangunguha silang kawayan doon.
Tatay, dadali mo bukas sa sinilas ko.
So, yun, kinalas na. May nakita daw tuko.
Bonfire na yan, bonfire.
Tortang
So, tortang dilis. Nabili natin tong tortang dilis na to kay Tatay Ibo. Yan.
ilalagay yung yelo para malutong. Pagpiprito.
Siyempre, ang cook natin ay si Mama June. Daming tao ngayon. Madaming guest today for today's video.
Gamit ko to.
For today's video, sangkaterba ang tao today. Ayan, marami pong tao. Kasi holiday po ngayon. Kong hey Pachoy.
Partner ng torta. Buti bumalik ka. Kasi naman na hindi na yung
Okay, okay.
torta.
Okay, okay. Mm, yan na po yung ating ampalayang ligaw. As in, nagkandaligaw-ligaw din ang pagkuha niyan. <laughs> Yun. Tapos niyan, isang kulo lang, luto na.
Dali.
Nagdadasal pa eh, walang Diyo naman na rin.
Wala pa nga yung
Lalo na yung orange mo. <laughs>
Ano ito, John? Tig-isa? Ha?
Oh, ano Bella? Ano nga na? Ha? Anong gusto?
Kain na kayo.
Kayo? Kontra permi alak ang inuuna niyo, magtatampo sa inyo. Oo nga ho. Hindi, hindi mo yung tulugan namin. Hindi ako magiinom. Hindi mo eh. Sa mga loob.
Na-demolish kayo, no?
Fully paid naman eh.
Hindi ako kasya dyan sa upuan.
Saan ka? Ayan ah! Ang lapad-lapad niya na!
Hindi kaya mo ron?
Ayaw mo doon?
Doon ka na bebe mo. Bebe mo.
Doon tayo sa second floor.
Doon ako, si, sa second floor.
Ah. Walang pait ang balatong mo.
Oo.
Ay, may date na.
Kawali ba gagamitin mo?
Narinig mo na?
Sige.
Ano? Gagamitin mo yung kawali?
Sa akin din nalinaw.
Ha? Dapat may kahati ako.
Ayun, pasa mo na.
Video.
Kaya dapat doon.
Video yun eh.
Kaya doon.
Ay, wag na, baka nagsalita ka ng kwan doon.
Nagdirelis kay Johnny oh. <laughs> Yun lang naman eh.
Yan.
Pwede mo naman ikat yun eh.
Yeah.
In,
Ikakat ko muna bago ko ipasa iyo.
inula ang ano eh.
Ang inom?
Inom.
Ay, di pa ako.
Maliit lang na sibuyas.
Ayun. Oh, ano sasabihin mo? Baby ko.
Ay, baby, kain na, baby.
Salamat.
Ano kakatin yun?
Para, para trending ka sa Rafael.
<laughs>
Lagot. Trending ka din ako. Mga agaw ka ng asawa.
Ingit ko si Hala Darwin. <laughs>
Kaya na, aray.
Nakalalaki.
Ayan, nakatago ako ah.
Huh?
Lagot kay Kapitan.
Mm-mm.
Ang sarap, ang lamig.
Oh, ayaw mo uminom?
Hindi ba kayo kumain? Kain na kayo.
Nakakapanibago kayo ah.
Damay na kami.
Tayo.
Parang ano ah, Buds.
Hmm.
Nung hindi sila iinom, kain ng kain. Nung sila nangiinom, <laughs> mamaya na.
Okay na.
Oh, bod.
Okay.
Maaano, malilipasan ng alak.
Hmm.
Manggagapang yan dun eh.
Ah.
Ah.
Dapat mga itik. <laughs>
Gapang na mga itik.
Bukas kasi hindi na kami inom.
Nako, yun na malabo.
Nandiyan si Marlon.
Diyan, diyan tutulog si Con Marlon.
Yun, lalagarian na natin ilalim niya.
Ilagari na lang.
Pag-apak sumasub.
Mga ab- abang lang yung
Oy! Pagbaba sa bangka, tingnan mo. <laughs>
Hindi, wag, wag kayo sasama pagka
Wala nang cut yan, tangi. Voice nyo talaga narinig yan. <laughs>
Lagdag na. Uy, mga itik, nandun yung mga babae sa likod.
Ah.
Watch out for her dark side, yeah, she got some sharp eyes. See her for the first time, never let her out my sight. I just wanna stay up, look at you all made up. Dirty thoughts are seeping to my mind, I can't wait up. Ooh, she looks so good, got me straight in the mood. She read that room, she know just what to do. Moving that body, she dancing and shaking, it's making them crazy. She know how to move. She said she's ready to party, huh, let's get it started. Tequila straight out the bottle. She looks so good when she's sipping a motto. I can't get enough, I need you, I think this is lust, not love. Cause everything that we touch gives us a rush, and everything that we taste feels like a drug. She the one, two shots and we having fun. Four shots and we turning up, dancing cause the night is young. It's worth it to know ya. She pulling up with that body, I wanna make her a hobby. She got a face little naughty, I wanna chase it till I got her on me. I can't get enough, I need you, I think this is lust, not love. Cause everything that we touch gives us a rush, and everything that we taste feels like a drug.